Ma'am, hindi po ba to ang puso ng kapitan namin katulad nyo?
Hindi, sandali, sandali.
Kaya hindi kayo pareho ng kapitan namin.
Sandali, sandali. Sandali, sandali.
Yung kapitan namin, alam niya na yung mga nasasakupan niya.
Ganito po, ma'am. Kaya nasa gobyerno. Siyempre, sinasakupan ko sila. Pagtatanggol ko sila.
Saka ngayon, ma'am, ipapareceive mo pa lang to kay kapitan. Tapos po kasama nyo na yung mga demolition team. Isang katerbang pulis na po ang sinama nyo. Hindi po kriminal ang mga taga-Balubad para po ganyan ninyo kami.
Kayo ng 3 days para mag-self-demolish.
Ay, hindi po.
Ay, hindi po. Hindi po.
Self-demolish, ma'am.
Magde-demolish.
Walang relocation, wala man lang pag-uusap.
Wala pong mangyayari magde-demolish sa mga bahay.
Ang requirement po
Sige po, hintayin po natin siya matapos para
para bigyan ka ng police assistance, dapat dumaan sa PCUP. So dumaan po sa pre-demolition conference. Kaya ibinigay ni Sir Jordan yung status report.
Dapat, ma'am, sa totoo nito, walang naging conference.
Sa register.
Walang pre-demolition
wala pong bargaining, wala.
Wala, pati bargaining, wala po.
conference.
Hindi ko na problema yun, sir.
Ah.
Kasi,
Hindi po yung problema.
<laughs> Pwede yan, hindi nyo na problema.
Problema niyo po yun. Dapat po, kinonsulta natin yung tao kung gusto niyo na doon sa sinasabi niyo.
De-demolish nyo na lang kami.
sir, noong una pa, sinabi
Oh. Hindi po, ma'am.
Wag na lang po muna.
ko na, ang kailangan ko lang ay TRO, Temporary
Sandali po ha, magkaka-conflict po tayo.
Anong kredibilidad ng desisyon dito na na-dismiss na?
Restraining Order, para mag-stop ako.
Sige po.
Paano nga po kami bibigyan, ma'am?
Ngayon,
May
Sandali po, sandali po.
nag-ano ako ng letter request sa
pending case pa po.
Ay, sandali lang po.
IBAS.
Isa-isa lang po, ma'am.
Pero nag-grant siya.
Isa-isa lang po yung nagsasalita para maliwanag ng konti.
Wala nga pong naging ano, pag-uusap kung paano yung ano nyo sa tao, yung pong bargaining.
Hindi ko na problema yun, sir, kasi
Problema niyo po.
Hindi rin namin problema yung gusto mo.
yung regional office,
Hindi niyo problema, yung pong tao, tignan nyo. Ang dami nila. Pagka po nagkagulo, paano po kami?
Yung nagdesisyon dyan, na-disbar na. Null and void na. Null and void na yung...
Problema doon. Please po, nakikiusap po kami.
sir, nung na-disbar man yung boss namin, nung na-issue po yung
Nag-uusap po sila maayos.
Opo, sir.
writ of demolition,
Sige, sir.
Okay lang po, sir.
May 6, 2022.
Okay lang.
2022, 2016, na-disbar na.
Oh, hindi na
Oh.
Patay na yung nag-ano doon. Wala na yun.
yun.
Patay na yung nag-ano, wala na.
Ayun ang sinasabi ko. Kaya kakasama ka kay kakasuhan namin.
Opo. At saka yung po sinasabi niyo ngayon, paano
Kakasuhan natin to. Lahat kayo kakasuhan namin.
Opo, dapat na ombudsman yan.
executorial.
Talaga, kasi...
Dapat
Na-record nyo, wala siyang pakialam.
Tapos, ngayon nyo lang ipare-receive sa barangay yan.
demanda yan.
Meron na kayong daladalang mga police assistance.
Oo.
Hindi ko kasalanan yun, sir, kung hindi sila cooperative.
Meron ng mga magde-demolish.
Pumupunta po yung CSWD, yung Lupao, para makita, para i-assess
Oh, ginagawa tayo gago eh. Akala nyo hindi tayo naiintindihan.
Saan po?
yung mga tao dito, yung
Sino po ang nakausap?
Pumunta.
mga under.
Saan po pumunta?
Sir, hindi po sila makapasok.
Oh.
Dahil,
<laughs>
Papasukin.
yun na yun.
Tao, ayaw po.
Oh, gusto mo papasukin?
Oh, ikaw po. Sige, doon ka nakatira dyan sa ano.
Sige.
Ah, sakasakali.
Sige, palit tayo.
Ah, sige, dyan ka, nakatira ka dyan.
Sige.
Papayag ka ba?
Sige.
Sandali.
Siguro.
Papayag ka ba?
Iba.
Siyempre, dyan ka nakatira eh. O, tingnan niyo po yung mamamayan ko.
Iba yung
Ang dami. Ang dami pong matatagalan ng bahay at saka lupa.
Ayan, ayan. O, di ba?
Sir, sir, doon na po tayo.
Oh.
Nandiyan na si Kapitan, no?
Opo.
Oh, sige po.
Hindi po tayo sumabas para matapos na yung
Opo.
Sagutin niyo po yung sasabihin niya sa inyo.
usapan. Nai-interrupt yung mga tao sa inyo eh.
Andyan yung mga bahay namin at anak namin. Hindi po, ma'am?
Baka pwede pong i-atras na yung iba.
Oh. Kopya ng hawak mo. Hindi.
Tayo, atras na.
No. Diyan po,
Atras na po.
Nandiyan na si
Bob!
sila nag-aano
Kapitan, tsaka yung sekretarya.
Bob, eto na po. Andyan na po. Atras na po tayo.
Gagawin po namin lahat. Doon po muna tayo.
Sige na po.
Matatapos siya, nagsasalita ini.
Sige. Ngayon wala kang.
Oh, ma'am, ito din, RD din ng Tarlac. Hindi, sandali kasi nagkakagulo tayo sa inyo eh.
Opo, tama. Tama po. Ayan, si Kapitan. Oh.
Ma'am, tahimik po muna tayo, no? Alam naman na po natin gagawin.
Baliktad me kap kita kain na. Baligtaran me ilang keni ilang kita mo keng karelang keso da.
Ang ano ko lang po, paano po yung tao? Yung pong...
Ma, sir, sir.
Kabud na lang i-demolish, wala man lang usapan.
Kailangan ko pumunta dito. Bibigyan ko kayo ng 3 days para mag-self-demolish.
Ay,
Ay, hindi po.
Saglit lang po, hindi po pwede.
hindi po, hindi po.
<laughs> Self-demolish, ma'am.
Magde-demolish.
Walang relocation, wala man lang pag-uusap.
Wala po mangyayari magde-demolish sa mga bahay ng
Pending ang case.
Oo.
sinasakupan ko.
Pending yan.
Walang mangyayari.
Oh, yung iba pa atras muna, ha?
Kung gusto nyo po, subukan nyo mag-demolish.
Ang iba, iba, iba.
Pero hindi ko po kayo sagot. Ha?
Oo, sige lang.
Yung pong tao, andyan.
Sige, sir. Sige ah, ganyan po yung sinabi niyo, no?
Oh, pero ma'am, hindi ko kayo.
Sir, sandali po. Barangay official kayo ng...
Oh, baka po.
Ma'am.
Kasi ma'am, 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 sandali.
Barangay Pinipigil niya po kayo pumasok, ma'am. Kaya para wala pumunta. Ay, sandali po. Barangay, pare-pareho tayong nagtatrabaho sa gobyerno.
Ma'am, sandali, ma'am. Hindi, ma'am. Opo, ma'am.
Oo.
Hindi ko po kasi alam ang damdamin nila.
Opo.
Sir, sir, sandali po.
Oh.
Sandali po, i-explain ko lang sa inyo. Pareho tayong government employee.
Sige po. Sige po.
Oo nga po.
Dapat po,
Ma'am, sandali po.
Huwag niyo na po sa kapitan na po yan, kaya
parehas tayo.
Ma'am, parehas po tayong nasa katungkulan.
Ma'am, hindi po ba to ang puso ng kapitan namin katulad nyo?
Hindi, sandali, sandali.
Kaya hindi kayo pareho ng kapitan namin.
Sandali, sandali. Sandali, sandali.
Yung kapitan namin, alam niya na yung mga nasasakupan niya.
Ganito po, ma'am. Kaya nasa gobyerno. Siyempre, sinasakupan ko sila, pagtatanggol ko sila.
Tama.
Di ba?
Tama, tama.
Oo.
Hindi, nakaka-stress eh.
Dapat yung kapitan, nakiki ano sa
Wala kang pakialam sa amin.
Ma'am, hindi po.
mga...
Ma'am, ibig mo sabihin,
Hindi po. Hindi po ganon.
Sige po, ako po muna na.
tatanggapin ng kapitan namin na i-demolish mo kami?
Ako po muna. Ako po muna. Hindi po namin kuno-question yung Supreme Court decision.
Namin.
Meron po tayong legal process, ma'am.
Hindi ko po kayo inaano.
Nag-file po ng petition for motion to quash. Wala pa pong denial to. Sana po matapos muna before po tayo mag-ano. Kasi meron naman po kami mga papeles na nagpa-receive po sa DARA na meron pong motion to quash na hindi po denied.
At totoo po, yan yung po mga kapulisya, mga peace in order po yan.
Ay, kung nag-file po kayo doon sa ano, i-follow up niyo po doon.
Oh.
Pero ako,
Ayun na nga po, ma'am, wala pong decision na na-denied po to, kaya wala pa pong pwedeng mag-demolish.
tama, meron na.
Opo.
Wala
Asan po?
Bigyan po kami kopya.
Asan po?
po
Bigyan po kami kopya.
Nasaan?
kami sabi.
Yung motion to quash nyo, una lang na
Nasaan?
Ma'am, meron po kami June 2. Meron po kami June 2.
Ma'am, kayo po, sandali, sandali.
2023 po.
Kasi ma'am, kayo, trabaho niyo yan.
Ate, ma'am nandyan.
Ako po, trabaho ko yung maging kapitan.
Ma'am nandyan po.
Siyempre po, pagtatanggol ko yung mga kabarangay ko. Paano po sila? Andyan yung mga bahay nila, at saka po yung
Tama.
Sir,
mga ari-arian nila.
yung ginagawa nyo, sir, ano yan?
Ano po?
Obstruction of justice.
Hindi po. Hindi po.
Hindi po.
Hindi po.
Obstruction
Hindi po.
Hindi po obstruction of justice.
Trabaho ng kapitan yan para ipagtanggol ang nasasakupan
Hindi ko po. Kasi
Hindi po namin
niya.
pinagalaw ko lang po yung sa akin.
kuno-question yung decision. Hindi po namin kuno-question ang decision.
Unang-una,
Hindi ko po kinu-question yung decision ng Supreme Court.
Sinasabi lang po namin yung mga legal remedies na ginawa po namin.
Hindi po namin kinu-question yung ano ng...
TRO lang po ang kailangan ko.
Meron na nga po na motion to quash na hindi po denied. Yun lang po.
Na may preliminary injunction pong kasama.
Yun lang po. Hintayin po namin na may denied. Sige po.
Nag-file kayo sa central office na deny. Yung MR.
Ma'am, nag-file din po kami dito sa region nung June 2 lang po.
Bigyan niyo po kami ng kopya.
June 2, 2023 po.
Eh di, pinalo up nyo po.
Ma'am, pinalo up po namin. Galing din po kami nung September 8 po, last Friday po.
Sinasabi ko sa inyo,
Pero hindi nyo po sinasagot. Hindi po sinasagot ng Darab.
Hindi ako magsasabi.
Pero imposible, ma'am, na hindi po kayo well-informed dahil po sheriff kayo ng Darab.
Siyempre po, alam ko rin po yung trabaho nyo. Nasa ano kayo, sheriff. Kailangan po intindihin nyo rin yung kalagayan namin dito sa barangay.
Trabaho lang ito, sir.
Opo.
Trabaho lang ito.
Ako rin po, trabaho rin yun sa akin.
Opo.
Hindi lang trabaho, marami.
Kasi yung po sinasakupan ko, ang dami.
Nung una pa, nung 2022, sinabi ko na sa inyo, kumuha kayo ng TRO para magpa-stop.
Yun po. Nag-file naman po, ma'am, kaya nga umabot po hanggang ngayon.
Nasaan?
Ngayon hanggang ngayon meron po motion
Nasaan?
Wala.
to quash na hindi po na-denied.
Dapat uutusan.
Ay, hindi po. <laughs> Meron nga pong motion to quash na hindi po na-deny.
Ma'am, ala pa nga pong sagot eh.
Ay, pasensya na po.
Ang motion to quash po, di po ba, alam niyo po to, pag meron pong petition na ganito, wala pong mangyayaring demolition. Ngayon, kung meron pong na-dismiss na to, nasan po yung papel, kayo mismo pumasok po kayo.
<laughs> Opo.
Wala po kami problema.
Basta po, mayroong TRO. Ngayon po.
Yun na nga po, motion to quash nga po.
Ma'am, yung motion to quash may kasamang preliminary injunction.
Resolution.
Oh. Oh, yun nga po, ala pang resolution, ma'am, pero bakit ini-insist mo na na pumasok? Yun po yung tanong namin, ma'am.
Kaya po,
Igagalang po namin kung masasagot na lahat ng nakapending case namin.
yung,
Oh.
Lalakad ko lang yung ano nyo.
apo.
At least nasabi
Oh.
Kung gano'n na nag-decision, 2016 na
ko na lahat yung gusto kong sabihin.
Opo.
decision.
So, ganun po.
Ang kailangan na yan eh.
Hintayin po namin yung ano, hintayin po namin, hindi po, hintayin po namin yung decision na na-deny po to.
TRO, TRO. Mag-follow up kayo sa opisina namin.
Ayun nga po, galing po doon, wala po, wala po.
Ma'am, galing po kami ng September 8.
Dapat may court order na inutusan ng sheriff na mag-stop.
Ayun na nga po, nasan po, wala po kami, wala po
Ay.
Kailangan na natin yung kopya.
kami.
Tsaka ngayon, ma'am, ipapareceive mo pa lang to kay Kapitan. Tapos po kasama nyo na yung mga demolition team.
Ngayon na po.
Isang katerbang pulis na po ang sinama nyo. Hindi po kriminal ang mga taga-Balubad para po ganyan ninyo kami.
Meron silang 3 days para mag-voluntary.
Oh, hindi po kami magkukuan voluntaring magbabaklas.
May usapin pa.
May, ay, oh, wala na din po kaming magagawa dahil po sinusunod lang din po namin.
Kasi ma'am, hindi ko na po sila mautusan. Baklasin niyo yung mga bubong yan, hindi ko po sila mautusan, ma'am.
Yung CSWD at saka DSWD, dapat pupunta sa barangay nyo para i-assess nyo.
Dapat po, pero hindi nagpunta. Hindi.
Hindi.
Sino po ang nagpunta?
Hinarangan nyo, hindi makapasok.
Hindi po totoo yun, ma'am. Iharap niyo po ngayon. Iharap niyo po ngayon kung sino po yung sinasabi niyo.
Usapin pa kaya hindi Usapin pa.
Sige, ma'am. Oh.
Hindi ko na problema yun.
Iharap niyo. Ay, hindi na rin po namin problema yung sinasabi niyo, ma'am. Maling katwiran din po yung kinakatwiran niyo. Yung lupa ho po.
Kamo.
Nung nagkaroon ng meeting nung August 3, ma'am, nandun kayo.
Dumaan ng pre-demolition conference yan. Ngayon, nagbigay na si Sir
August
Kamukha niyan,
Jordan.
3, nandun kayo.
ma'am, no, yung nag-decision dito na cancel, na disbar.
Oh. Opo.
Pwede po namin questionin yun, ma'am, kasi nga, meron nga, kaya nga po meron motion to quash.
Yes. Tama.
Kamukha nito, main case po yung pinasa namin.
Kailan po ba na-issue yung writ of demolition? May 6, 2022.
Oo nga po. Oo nga po.
Hindi pa siya na-disbar.
Pero meron pa rin pong,
Pero may kaso na po siya last 17 years ago, yung nagdesisyon.
motion to quash na pinile. May petition pa rin po yung mga tao.
Oh.
Ulit-ulit na lang po. TRO, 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 TRO
Ayun na nga po.
Ay, ulit-ulit na lang din po kayo.
lang po.
Ini-insist nyo kahit po illegal yung ginagawa nyo.
Bigyan niyo po kami ng denial nito. Wala pong problema.
Oh.
Okay na po yun, no? Sige, Kap.
Sige po, bigyan niyo po kami ng
Trabaho
Sige po.
denial.
lang po to, Kap, no?
Wala pong problema.
Opo. Sige, alam ko po trabaho niya, sir.
Opo.
Bilang pong kapitan, siyempre pagtatanggol ko yung kabarangay ko.
Po. Ang kapitan po na Pamamagitan sa ano.
Opo.
Yun na nga po eh.
Siyempre po. O, ano pong gagawin ko sa mga kabarangay ko? Pababayaan ko na lang ba sila?
Nabigla na lang i-demolish, wala man lang nagaganap na kung saan kami itatapon, kung saan kami matutulog.
Binigay nga po nila sa amin to, kaya ganyan lang namamagitan po kami.
Ma'am, nasa gobyerno nga. Ako rin nasa gobyerno. Siguro alam niyo rin yung kalagayan ko sa kabarangay ko.
Dapat wala kang kinikilingan.
Wala nga po kinikilingan, kaya bigyan niyo lang po kami ng ano nito.
Ibig mong sabihin, ma'am, hayaan ni Kapitan na igibain ng walang putulugan yung mga nasasakupan niya, ganun po ba?
At saka po, ano po yung ano po sa barangay?
Sige po, punta kayo sa opisina.
Didemolish niyo po kami nang wala man lang kaming pupuntahan, ganun po ba?
Para ako, kaya ako nandito ngayong araw na to para i-inform ko kayong lahat na 3 days from September 11 to
Na na-disbar na yung attorney niya.
Na nanisbar na si Attorney
September
Dahil Sige po.
Maglalang.
Sige po, tatanggapin po namin yung 3 days niyo basta may denial na bibigay niyo po sa amin.
86341.
Yun lang po.
Basta ako, in-inform ko kayong lahat na merong demolition na magaganap. May motion to quash, ma'am.
Motion to quash po.
Binibigyan kayo ng 3 days para wala na.
Denial lang po nito ang hinihingi namin. Denial lang po.
Valid na nga yung
Denial lang po nito.
Ma'am, hindi po kami magse-self-demolish. Hindi ko lang po pwedeng utusan yung kabarangay ko. Oy, tanggalin yung mga bubong nyo.
Tsaka may pending case pa po.
Hindi ko po sila pwedeng utusan.
At least na-inform ko kayong lahat.
O, bahala po kayo. Basta.
Sige po, wala po problema.
Apo, salamat.
O, yun na. O, narinig nyo. Ha?
Na-inform kayo.
3 days daw self-demolish.
Na-inform tayo. O, pero nasa sa inyo kung magdidemolish kayo sa sarili nyong bahay.
Sinasabi na tuloy po yung demolition.
Ha? Pero ako, ha?
Stop
Hindi ako papayag.
demolition! Stop demolition!